Hey guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, ito na pala yung nakuha ko kahapon. Balik, konti lang yung kinuha ko guys kasi ako lang naman ang kakain. Ayan yung plano ko kahapon na maligo lang sana. Kaso pagdating ko doon sa dagat, yes, low tide siya. Kaya nanguha ko konti para pang dinner ko ngayon. Tamang-tama, wala ding ano, wala akong pa-dinner ngayon sa amo ko kasi umalis sila. Kaya ano, kakain ako ng dinner na mag-isa. Kaya ito, luto tayo ng shell. Lagyan natin ng ano guys, lagyan natin ng, igisa natin ng bawang, sibuyas, at kamatis. Ayan. Mag-umpisa na tayo magluto. Ayan, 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 ayan. Ayan guys, ang sarap nito. Ayan. Kumakain din ba kayo ng ganito guys? Ito, anong pangalan sa inyo to guys? Sabi nila ano daw to eh. Ewan ko Tagalog ba yung litob, litob. Ito ang laki niya, oh, grabe. Hindi na matanggal yung ano, hindi siya putik to guys. Ewan anong, siguro putik to dati. Tapos naging ano na siya. Mancha. Hindi siya matanggal. Sobrang laki niya. Tingnan niyo, oh. Oh, ang laki. Ang laki niya. Ito ding ano, tahong. Laki ng tahong na to, pero ang liit ng laman niyan. Ito, ang tahong ko, kinuha ko lang is lima. Limang tahong lang yung kinuha ko. At ilang klase to na ano. Iba-ibang klase to guys na ano, na shell. Ayan siya. Ayan, tahong. Tapos ito, iba din to na klase. Tapos ito din. Ayan, oh, stripe-stripe siya. Iba din siya. Tapos ito din. Ito din, iba din siya. Ayan, plain yan siya. Tapos ito, ito mabuhok-buhok to siya eh. Ang dami. Tapos magkatabi-tabi lang yan siya guys. Ang dami niya, klase-klase siya. Ayan. Iba, diba? Stripe-stripe siya. Ayan. Ito yung mahal dito sa ano, sa palengke. Nakikita ko to sa palengke. Kaso lang malalaki yung naka-display doon. Kaso ano siya, ang mahal, seventy. seventy-one kati ata. Itong ganitong ganito talaga siya. Kasi nakabili ako dati sa amo ko. Pinabili ako nun dun sa ano, asawa ng panganay. Sinabaw niya, sabawan niya. Ito oh, masarap din to siya oh. Parang magkaano lang sila nito oh. Kaso lang ito, iba siya, wala siyang buhok-buhok. Mas maganda to kasi malinis siya, hindi naman na kailangang i-brush. Ito kasi kailangan mo itong i-brush, tapos inakon-ano ko pa na ng kutsilyo to oh.
Ito, oh, kasi yung ano niya, nakadikit talaga siya, may buhok-buhok pa siya. Ang, ang gusto ko na ano, yung wala nang linis-linis, ito. Ito, itong dalawang to. Ito ang mas maganda siya kasi ano siya, makintab na siya. Ito din, hindi din kailangan to mag ano, brasan. Ito ang kailangan mong brasan talaga. Ayan. Magluto na tayo. Thank you for watching. Bye!